Sa isang tahimik at lihim na klinika, kapansin-pansin ang eksena sa loob, naroon sina Sakamoto, Shin at Lu. Kitang-kita ang matinding takot sa mukha ni Shin habang nagmamakaawa kay Sakamoto na huwag ituloy ang balak sa kanya. Isang mahabang karayom ang hawak ng matanda at walang pag-aalinlangang itinusok ito sa likod ni Shin. Kasama nila sa klinika si Granny Mia, isang matandang babae na kilala bilang isang veteranang therapist sa ilalim ng mundo ng mga hitman. Iginagalang siya hindi lamang dahil sa kanyang kahusayan sa medisina, kundi pati na rin sa kanyang brutal na katapatan. May pambihira siyang kakayahan na matukoy agad ang pisikal na kondisyon ng sinumang assassin. Habang sinusuri si Shin, ipinaliwanag ni Granny Mia na ang paggamit niya ng kanyang bagong kakayahan ay katumbas ng pagpigil ng paghinga habang mabilis na tumatakbo. Babala pa niya, maaari lamang gamitin ito ng 5 minuto kada araw upang hindi masobrahan ang katawan. Samantala, lumapit si Lu kay Granny Mia at inireklamo ang pagkahilo. Pinainom siya ng miso soup na may clams, na agad namang nagpagaan ng kanyang pakiramdam. Sa puntong iyon ay sumingit si Shin at pabirong sinabi na ang dahilan ng hilo ni Lu ay ang kanyang hangover. Habang sinusuri ni Granny Mia ang pisikal na estado ni Sakamoto, kaagad niyang napansin ang matinding pagbaba ng kanyang performance. Ipinaliwanag niya na dahil sa matagal ng paglayo ni Sakamoto sa mundo ng asasinasyon, malaki na ang ibinaba ng kanyang combat stamina. Tinukoy niyang sa kasalukuyan, kahit gaano pa kalakas at kahusay ang execution ni Sakamoto, tinatayang 30% na lamang ng dating lakas ni Sakamoto ang kanyang magagamit sa kasalukuyan, kumpara noong nasa rurok pa siya ng kanyang kakayahan. Ang 5 taong pahinga mula sa aktibong pakikipaglaban ay nagdulot ng malaking agwat sa pagitan niya at ni Nachan. Bago siya umalis, sinikmuraan siya ni Granny Mia sa isang partikular na pressure point na tinatawag na Sika Tanden, na ayon sa kanya ay makatutulong upang maibalik ang balanse at lakas ng katawan. Samantala, sa tindahan ni Sakamoto, naroon si Aoi, kasama ang isang hindi inaasahang bisita, si Minimalist, isang miyembro ng Death Row Inmates. Agad siyang nagtanong kung nasaan si Taro Sakamoto. Ipinaliwanag ni Aoi na wala roon ang kanyang asawa at kasalukuyang nasa sesyon ng physical therapy. Hindi natuwa si Minimalist sa sagot at mariing sinabi kay Aoi na huwag siyang pagsinungalingan dahil labis siyang nasusuklam sa kasinungalingan. Bigla niyang dinampot ang cash register at ginawang isang maliit na bola gamit lamang ang kanyang kamay bilang pagpapakita ng lakas at banta. Pabirong nagtanong si Aoi kung ano ang nangyari sa pera sa loob ng register. Ngunit agad siyang sinakal ni Minimalist habang paulit-ulit siyang tinatanong kung nasaan si Sakamoto. Binalaan siya nito na kung patuloy niyang itatago ang asawa, siya naman ang dudurugin at gagawing bola. Sa isang iglap, binali ni Aoi ang braso ni Minimalist at sinaksak ito sa leeg.
Napaluhod si Minimalist at gulat na naitanong kung sino nga ba talaga ang kaharap niya. Dito, unti-unting nagbago ang anyo ni Aoi, siya pala ay si Nagumo. Ipinakita ni Nagumo na ang ginamit niyang kutsilyo ay isang laruan lamang. Sa bilis ng kanyang kilos, bigla na lamang siyang nasa likuran ni Minimalist na hindi man lang niya napansin. Ang tunay na dahilan ng presensya ni Nagumo sa tindahan ay isang pabor mula kay Sakamoto. Pinakiusapan siyang bantayan ang tindahan pansamantala habang wala pa siya, upang masigurong ligtas ang kanyang asawa at anak mula sa anumang banta. Sa isang mataas na tore, namataan ni Heisuke si Apart, isa pang miyembro ng grupo ng mga death row inmates. Agad niya itong pinaputukan, pero nasalag pa rin ito ni Apart gamit ang kanyang kamay na balot ng mga wire. Gamit ang mga wire, gumalaw si Apart na tila isang Spider-Man patungo kay Heisuke. Nang makarating siya sa loob ng tore, mabilis niyang pinira-piraso ang baril ni Heisuke gamit ang kanyang mga wire. Habang papalapit si Apart, agad niya itong pinuluputan ng mga wire, tila ba handa na siyang tapusin ang laban. Ngunit bago niya tuluyang mapatay si Heisuke, biglang dumating si Sakamoto at sinuntok si Apart ng ubod ng lakas, isang suntok na tumilapon kay Apart sa malayo. Ang dahilan ng agarang pagdating ni Sakamoto ay dahil, bago pa tuluyang masira ang baril ni Heisuke, nakapagpaputok siya ng isang bala bilang hudyat kay Sakamoto. Muling bumangon si Apart mula sa pagkakatumba at sinabing matagal na mula nang may nakasuntok sa kanya ng ganoon kalakas. Tumugon si Sakamoto, "Ako na ang bahala rito. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, nasa magandang kondisyon ako ngayon."
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.
Sa kabilang eksena, ibinunyag ni Minimalist na nakapatay na siya ng 432 katao, ngunit ayon sa kanya, hindi pa rin iyon sapat upang mapawi ang kanyang pagkabagot. Tinignan niya si Nagumo at tinanong kung magbabago ba ang kanyang nararamdaman kapag napatay niya ito. Bigla siyang umatake, ngunit mabilis itong naiwasan ni Nagumo. Paalala pa niya kay Minimalist na iwasang sirain ang mga gamit sa tindahan, dahil kung hindi ay siya ang sisingilin ni Sakamoto. Hindi namalayan ni Minimalist na nakuha na ni Nagumo ang kanyang cellphone, at sinimulan nitong halughugin ang contact list upang hanapin kung may koneksyon siya kay Slur. Patuloy ang pagtira ni Minimalist gamit ang sunod-sunod na bato, ngunit wala pa ring tumama. Habang tumatagal, makikitang pinagpapawisan na si Minimalist. Nagsimula siyang maghanap, naguguluhan kung nasaan na si Nagumo.
Sinilip pa niya ang loob ng refrigerator, ngunit laking gulat niya nang bigla siyang sakalin, hindi ng iba, kundi ng sarili niyang anyo. Yun pala ay si Nagumo na ginaya ang kanyang hitsura. Nababalot na ng takot si Minimalist. Sa isip-isip niya, bakit ganito siya kalakas, gayong maliit lang siya. Ibinagsak ni Nagumo si Minimalist at binuksan ang kanyang daladalang bag, na naglalaman pala ng samut-saring sandata. Tinignan niya si Minimalist at tinanong, paano mo gustong mamatay, sabay labas ng kanyang mga armas. Ipinaliwanag ni Nagumo na may 6 na natatanging gamit ang kanyang sandata, at pinapili si Minimalist ng numero mula 1 hanggang 6. Ngunit sa halip na sumagot, naggitngit si Minimalist at muling sumubok umatake, ngunit muli, hindi pa rin siya tumama. Dahil hindi pumili si Minimalist, naglabas si Nagumo ng dice. Para siyang salamangkero habang pinaikot ito sa ere, hanggang sa tuluyang mapunta ang dice sa bibig ni Minimalist. Sa isang mabilis na galaw, napugutan ng ulo si Minimalist. Ang sandatang ginamit ni Nagumo. Weapon number 3, isang higanteng can opener. Sa muling pagbabalik ng labanan nina Sakamoto at Apart, makikita si Apart na umaatake gamit ang kanyang mga wire. Habang naglalaban, nagtaka si Apart kung paanong, sa kabila ng pangangatawan ni Sakamoto, ay napakahusay pa rin nito sa pakikipaglaban. Muling umatake si Apart at nagawang balutin ang paa ni Sakamoto, subalit hindi niya ito maputol. Pinuna niya ang tibay ng katawan ni Sakamoto habang kinakalagkad ito papalapit sa kanya. Sa hindi inaasahang sandali, nakahawak si Sakamoto ng isang tower display figure at agad itong inihagis kay Apart. Nasalo ito ni Apart gamit ang kanyang mga wire, na animoy sapot ng gagamba. Labis ang galit ni Apart dahil nagulo ang mga nakadisplay na kagamitan. Agad niya itong inayos, isang senyales ng kanyang pagiging obsessive-compulsive sa kaayusan. Habang abala si Apart sa pag-aayos, sinimulang subukang magpapayat ni Sakamoto upang muling makamit ang kanyang dating lakas at anyo. Gayunpaman, wala itong naging epekto. Sa halip, pinalibutan siya ni Apart ng wire sa buong katawan. Bigla na lamang lumaki ang katawan ni Sakamoto at nakawala mula sa pagkakabitag. Ipinaliwanag ni Granny Mia na sa kasalukuyan ay 30% na lamang ng dating lakas ni Sakamoto ang kaya niyang gamitin. Kailangan umano niyang matutong lumaban sa kondisyon ng kanyang kasalukuyang katawan. Ayon pa kay Granny Mia, ang tunay na lakas ay nasusukat sa kakayahang umangkop sa sitwasyon, isang bagay na hindi pa rin lubos na nauunawaan ni Sakamoto. Kaya sa tuwing siya'y nakikipaglaban, automatiko niyang sinusubukang magpapayat. Ibinunyag din ni Granny Mia na ang Sika tandem na isinagawa niya kay Sakamoto ay naglalayong ipabatid sa kanyang katawan kung gaano na ito kalaki. Kapag napagtanto na ito ni Sakamoto, mauunawaan niyang sapat ang kanyang lakas kahit hindi na siya bumalik sa dating anyo. Pagkababa ng dalawa sa elevator, sinabi ni Sakamoto, oras na para sa counterattack. Habang sila'y nahuhulog mula sa taas, pinaulanan ni Sakamoto ng mga suntok si Apart.
Sa isang malakas na suntok, kapwa sila bumagsak sa gitna ng mga estrukturang bakal ng tower. Gulat na gulat si Sakamoto sa lakas na kanyang nadarama, at hindi rin makapaniwala si Apart na may taong makakasabay sa kanya, at si Sakamoto ang unang nakagawa nito. Sa huli, mariing sinabi ni Sakamoto, "Wala akong oras para makinig sa mga sinasabi mo.